Hello! Musta na po kayo mga kaibigan? Sana okay kayo lahat. Well, very exciting pa rin po ang ating video topic ngayon. Ito ay kabilang pa rin sa services ng GCash. Ito po ay tungkol sa Quick Response Code Scanner or familiar na katawagan Q R Code Scanner or Q R Code Scanning. Ituturo po sa video topic na ito kung papaano gamitin ang Q R Code Scanner. Title po ng ating video topic, papaano gamitin ang GCash Q R Code Scanner. Kung may mga nais po kayong itanong sa ating topic, pwede po kayong mag-leave or isend doon sa comment section. Intro lang po ako ng aking channel, L S Lenny Soria ang aking YouTube channel. Tutorial and Guides, YouTube Tagalog Guides ang aking mga videos. Benefits ng Q R Code or saan ba ginagamit ang Q R code na yan? Well, una, pwede po natin gamitin yan kapag ka tayo ay magbabayad na ng ating pinamili sa mga groceries, no? And also, pwede rin gamitin yan pagka tayo ay magbabayad na after na mag-shopping. Pwede rin gamitin yan sa mga restaurant or sa mga food chain, like for example, yung mga Jollibee na yan and et cetera. Pwede rin gamitin yan pagka tayo ay nagkakarga ng gasolinahan. Of course, pwede rin gamitin yan kapag ka tayo ay magpapadala or magbabayad ng freight or package. And et cetera. Marami pong paggamitan yung ating, ah, Q R code. Bago po tayo magtutuloy-tuloy, kung halimbawa nag-request po ng verification code ang GCash or O T P to reset M PIN number sa GCash, magsisend po yan ng six digits number and then send lang po ninyo. Continue na po nun ang processing pag nasend na yung six digits number. Reminder lang po, kailangan po Verified ang inyong GCash account. Para po kung ginagamit ninyo yan sa pagbibusiness, medyo malaki yung inyong amount limits per month. Yung halimbawa, depende kung magkano yung nakakonsume ninyo nagagamit sa business ninyo. Kung hundred thousand yan or up to five hundred thousand. Para malaki po yung inyong limits. Kasi po pagka naubos yan, yung pinaka-monthly limits ninyo, halimbawa wala pang one month, naubos na yan, eh hindi muna ninyo magagamit. Maghihintay pa kayo next other month, doon nyo siya pwedeng gamitin. So, advisable po, lakihan ninyo yung monthly limits or i-verified ninyo ang inyong GCash account. Gagamit po tayo ng GCash application. Click natin. And then, enter po natin yung M PIN. Then sunod, kita po yung, uh, balance, no? Unhide natin, i-click natin yung parang mata. Then makikita natin yung total balance sa ating GCash. Yan po, nakikita ninyo yung gagamitin natin, yung Q R code scanner. Kiklik po natin yan. And then, makikita nyo po yan, yung scanner na yan. Diyan po itatapat yung pinaka Q R code ng establishmentong babayaran natin kung saan tayo magbabayad. Yan. Okay, na-read na, na-scan na. Yan, makikita nyo po, ilalagay lamang dyan yung amount na babayaran. Diyan. Yan, i-print natin. And then, pagkatapos inilagay yung amount, i-click lang po natin yung next. Yan. May arrow.
And then pagkatapos, makikita na po yung babayaran. No? And then, scroll down natin. I-click lang po yung Pay Philippine Peso, one hundred eighty-two pesos yung amount nung babayaran na pinadalang package. Click natin. And then, yun pong nakabilog, yun ang babayaran. Click natin yung Pay Philippine Peso. Yan. Yan na po yung pinaka-official receipt. Ibig sabihin, pumasok na po yung binayaran natin. Yan po yung pinaka-resibo ng ating binayaran na pinadalang package. Yan po yung amount. And then makikita po sa ilalim yung pinaka-reference number. Meron ding date. Go back natin. I-click natin yung transactions. And then makikita natin yung transaction date. So, na-minus dun sa amount balance ng pera sa GCash. And then, andyan yung date and time. So, okay na po. Ganyan lang po. Gamitin ang Q R code. Hanggang dito na lamang po ang ating video topic. Sana nakatulong po ito sa inyo. And don't forget to subscribe para updated po kayo sa mga susunod pa nating video topic. And once again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!